Sa gitna ng misyon ng B F A R at Philippine Coast Guard nang samahan nila ang mga mangingisdang Pinoy sa Rozul Reef sa West Philippine Sea, muli na naman umaligid ang mga barko ng China. May mga pagkakataon pang hinabol ng China Coast Guard ang bangka ng mga mangingisda para iharas. Ang detalye sa report ni Patrick De Jesus.
Dapit hapon ng Martes, April two, mula sa Buliluyan Port sa Palawan, naglayag ang barko ng B F A R na B R P Lapu-Lapu para samahan ng mga mangingisdang Pilipino patungong Iroquois o Rozul Reef sa bahagi ng Recto Bank sa West Philippine Sea upang maglatag ng payaw o fishing aggregating device. Madaling araw ng Miyerkules, nakarating ang barko ng B F A R sa Quezon, Palawan kung saan tinagpo ang nasa dalawampu't limang mangingisda. Bandang gabi, may namataan namang barko sa bahagi ng Magat Salamat Reef na nagpakilalang mula sa People's Liberation Army Navy o warship ng China.
This is Chinese Naval Warship calling on your channel one six, over.
Chinese Navy warship. This is Philippine government vessel B A B four M M O P five zero one. We're conducting routine maritime patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. We are proceeding to our planned route. Stay clear from our passage in accordance with the collision regulations. Over.
Halos dalawang araw nagtagal ang paglalayag bago nakarating sa bisinidad ng Rozul Reef noong Huwebes. Kasamang aalalay sa misyon ang barko ng Philippine Coast Guard na B R P Cabra. Kapansin-pansin naman ang iligal na presensya ng hanggang sa dalawang barko ng China Coast Guard. Mag-alas sais ng umaga ngayong Huwebes, April four, tayo ay patungo ng Iroquois Reef. Sakay tayo nitong barko ng B F A R, ang B R P Lapu-Lapu, para nga maglatag yung mga mangingisdang Pilipino ng payaw. Kasama sa misyon, itong barko ng Philippine Coast Guard o P C G, ang B R P Cabra. Pero sa hindi kalayuan ay mayroon na tayong uh, makikita o mayroon pa tayong makikita na dalawang barko. Ang mga barkong yan ay mula sa China Coast Guard. At kagabi pa ay nakasunod na nga ang mga ito at uh, nagpapatuloy ang kanilang presensya. Ang P C G nagbato ng radio challenge sa mga barko ng China.
To China Coast Guard Vessel two one five five six. This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Cabra M R R V four four zero nine. Iroquois Reef is one hundred forty-one nautical miles from mainland Palawan, Philippines, a traditional fishing ground from Filipinos fishermen and part of Philippine Exclusive Economic Zone and Continental Shelf.
You are state party to UNCLOS. Stay clear from our passage in accordance with the collision regulations. Over.
Isa-isa nang naghulog ng payaw ang mga mangingisda. Tradisyonal na paraan ng payaw upang makaakit at magsilbing pansamantalang tahanan ng malalaki at iba't ibang klase ng isda kung saan sagana ang Iroquois Reef at sa iba pang likas na yaman. Sa ngayon ay iniuhulog na ng mga mangingisdang Pilipino mula sa kanilang bangka yung mga payaw. Makalipas ang ilang linggo ay babalik sila rito sa Iroquois Reef para makita kung gaano karaming isda ang kanilang uh, posibleng mahuli sa tulong ng mga payaw. Habang patuloy sa paglalagay ng payaw ang mga mangingisdang Pinoy, nanatili ang presensya ng mga barko ng China Coast Guard. May mga pagkakataon pang lumalapit at pumapaligid ito sa mga bangka maging sa barko ng B F A R. Hinabol din ng barko ng C C G ang ilan sa mga bangka para iharas sa paglalagay ng payaw. Nakahawak pa nga ang ilang tauhan ng China Coast Guard sa animoy itinututok na water cannon. Sa kabila nito, naging matagumpay ang misyon kung saan sampung payaw ang nailagay sa malaking bahagi ng Rozul Reef, bagay na ipinagpapasalamat ng mga mangingisda sa B F A R at P C G. Isa naman sa pangamba ng mga mangingisda ay baka alisin ng mga dayuhang barko o mangingisda ang inilagay nilang payaw.
Pag uwi namin, sabi kami na, paano kaya, may balikan kaya tayong payaw pag balik natin doon, <laughs> baka sakali. Kasi kinukunan nila ng ano sir eh, pag bawat mabitawan na namin yung steel, nandun sila sa gilid, parang kinukunan nila ng laklong din lahat na area. Oo, yan ang kinakatakutan namin kasi sayang ba, kasi malaking tulong na yun na hanap buhayan namin yung payaw na nailaglag doon. Kaya kahit papano, nagbayanihan kami dito na mailaglag yung payaw na para mayroon kaming hanap buhayan, dagdag hanap buhayan.
We have uh, um, asked the uh, support of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, and of course for the Filipino fishing boats, no, uh, to to support the government, no, in uh, monitoring this payaw na nandyan pa din. And the moment na maputol sila, ay uh, i-report nila agad ito sa Philippine Coast Guard at sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Sabi naman ng P C G, ang presensya ng mga barko ng China kahit sa Recto Bank ay patunay lamang ng patuloy nilang pakialam sa ating mga aktibidad.
Ang uh, Chinese Coast Guard, it's not true na uh, there, it's only the resupply operation that they are uh, preventing the Philippine government from carrying out. But they are also, do not hesitate, no, uh, to um, prevent the Filipino fishermen in uh, enjoying our resources in the West Philippine Sea. It's because, again, they have this ambitious and greedy uh, claim uh, justified by their, their nine dash line claim, now ten dash line.
Sa gitna naman ng misyon, namataan ang lumilipad na Poseidon plane ng U S Navy, pero ayon sa P C G, wala silang koordinasyon dito. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.